May buntag, mga igsoon. Niata karon diri sa Malubog Church, Pamplona, Negros Oriental. Mao na ilang simbahan, guys. Kauban ako si Robelin. Mao na ilang simbahan. Wa pa gyud na human, guys. Pero nindot kay ilang kuan kay trusses na siya. Kulang na lang ni mga hollow blocks. So puhon og na ay mga blessing.
Okay ra ka?
Kuan kaluyan sa Ginoo nya kinahanglan pa pod sila og kuan flooring og mga hollow blocks dere, mga semento dere ah. Paano human dire oh, daghan pang hilimuon sa ilang simbahan. Yan. Yan, guys. Pohon itugot sa Ginoo mahumanan ni. Humanamik simba, mauli na may kain living. Maglakaw ta kay lisod dalan, di ma sakyan og motor. Aritang unahan dapit mo sakay. Naata sa Malubog, mga kainlibing, sa church nilang Pastor Herbert o Pastor Amayit niya. Wala man sila dire. Kami may niari dire ron. Nimba mi. Nalakaw ta. Dool ni siya sa Pamplona, mga kainlibing. So ayun. Kita na ko ninyo ang view sa Malubog, ha. Nanatay video aning lugar ha dire pero ako pakita ninyo. Kaya charan. Ano siya? So, lalom ana. View sa Malubog. Lalom ana, suba. Dako kayong suba diya. Tanaw mo. Mo ni view sa ilang suba, guys, oh. Mo ni Malubog River. Dako kayo ng suba ah. Nindot kay view. So maglakaw na ta. Kay gibiyaan na ta sa atong service. Tanas Rubilin dito, guys, oh, layo na kayo. Yan. Init kay diri, guys. Pauli na mi diretso og kuan. Pilingan sa among balay. Ay mga tubo diri. So ilang si karsada diri dili pa pod semento. So mao na siya taytayan, guys. Paingog Pamplona diri. Tapos paingon dito sa amo pauli na siya dito. So dang dalan diri nila oh.
Yan, so yun lang muna, guys, ha. Akong video. Thank you sa tanang nanood nako. Mga nag-share sa akong vlog. Kay galakaw ko diri ron. Nya wala man tay cameraman. Yan, God bless everyone. O mag-amping mo permi.